So guys, for today's video ay ililibot kayo sa aming bahay dito sa Badian. So ito nga pala yung bahay, bahay namin guys. Hindi lang kita ng ayos. So pasok muna tayo. Ito yung aming kusina. Dito ako nagluto kahapon. Ito yung aming sala. Yan yung sala namin. Yan. Tapos ito ang aming kwarto sa kwarto sa baba na namin. Ito siya. Tapos akyat muna, akyat naman tayo sa taas. Ito yung papunta sa taas namin. Sa aming hagdanan. Ito. Ito yung sala namin. So med medyo madumi pa yung sala ng taas namin. Medyo sira. Hindi pa naayos lahat. Sira pa siya kasi dahil sa bagyong Odette. Nasira siya sa bagyong Odette. Ito. Ito yung kwarto namin. Isang kwarto lang to guys. Sa kwarto sa taas, sa kwarto sa baba. Ito yung kwarto. So pasok kayo sa, sa kwarto ng aming bahay. Ito siya. Mga bagong lagay lang to yung mga mga bintana guys. Jalousie sa bintana niya. Kasi dati wala itong nakalagay na jalousie ito. Ito rin guys. Ito guys, hindi namin lalagyan ng jalousie pero lalagyan namin ng kahoy na sirado. Yung parang parang pintuan, parang ganun. Ito yung pintuan namin. May nakasulat pa nga sa pintuan namin, mga bata pa kami. Nagsusulat kami. Ito yung kwarto talaga namin, bata pa kami. Tapos ito yung sala. Yan pala yung labas namin guys, papakita ko lang sa inyo. Kasi yan. Yan yung labas ng aming ano, aming aming bahay. So, papasyal ko kayo sa labas. Labas tayo ngayon at titingnan natin yung labas. So, ito yung labas namin, marami, maraming nakasampay. Bahay ng kapatid ng mama ko. Tapos ito yung aming tawag dito, lutuan sa labas, sa bukad. Ito yung may mga tanim na saging. Ito guys, dito kami naglalaban, nagliligo, naliligo.
Yan, dito yung aming, ito may tanim na, meron palang tanim yung lolo ko na ano, buko. Tapos ito yung manukan ng mama ko. Tapos yung bab- babuyan ng mama ko. Yan, so pakita ko sa inyo yung baboy niya. Yan, dalawang baboy ng mama ko. Tapos ito ay ginagamit, ginamit ni mama para mag pauso kasi maraming lamok. Kagahapon na maraming lamok. Kaya ngayon, ito yung mga manok nila mama. Mga, mga alagang manok ni mama yan guys. Tapos, meron pa pala dito, mga manok. Tapos may mga tanim din kaming saging. May mga tanim, may mga tanim din kaming saging at yan yung tanim ng lolo ko sa kawayan. Bahay ng pinsan namin. Pati ng mama ko. Ito, ito yung mga tanim nila ng saging. May mga nasira dito sa, sa audit. Yung mga kahoy. Yun sa lolo ko, ah, sa oh, sa lolo ko pa rin yung lupa, lupa banda doon. Sa ah, yan yung lupa na sa kapatid ng mama ko, sa dalawang kapatid ng mama ko na lalaki. Tapos yun, may nasira na kubo. Ito nga pala, pakita ko sa iyo mga so ito yung bahay namin sa probinsya, lugar namin sa probinsya. Tahimik siya. Ah, wala masyadong tao. So ayun lang guys. Salamat. God bless.